Narito ang apat na palatandaan na nagpapakita na sinusubok niya ang iyong pananalig. Bakit mas dumarami ang pagsubok habang lalo kang umaasa sa Diyos? Una, tila hindi sinasagot ang mga panalangin. Tulad ni Daniel sa lungga ng mga leon, sinubok ang kanyang pananalig. Minsan, tila hindi pinapansin ang ating mga panalangin, ngunit hindi ito tanda ng pag-abandona. Ito ay pagkakataon upang lalong lumalim ang iyong pananalig na nagpapaalala na ang oras ng Diyos ay perpekto. Ikalawa, pagharap sa mga higante. Tulad ni David sa harap ni Goliath, ang mga higante sa iyong buhay, maging ito man ay mga hamon sa trabaho, relasyon, o personal na pakikibaka, ay nandiyan upang palakasin ang iyong tiwala sa kapangyarihan ng Diyos na nagbibigay daan sa iyo na mapagtagumpayan ang anumang balakid. Ikatlo, hindi inaasahang pagkawala. Ang patotoo ni Job ay makapangyarihan na nagpapakita ng kahalagahan ng pagpapanatili ng pananalig sa gitna ng pagkawala. Kapag nawala lahat ng mahalaga sa iyo, doon hinuhubog ang iyong matatag na pagtitiwala sa plano ng Diyos sa mga sandaling ikaw ay pinaka mahina. Ikaapat, mga saradong pintuan. Nang humarap si Moises sa Dagat na Pula, tila sarado ang daan. Ang saradong pintuang iyon ay inilaan upang ipakita ang kamanghamanghang kapangyarihan ng Diyos. Ganon din sa buhay, kapag may saradong pintuan, magtiwala kang may bagong landas na binubuksan ang Diyos para sa iyo. Alin sa mga pagsubok na ito ang nararanasan mo ngayon? Kung nais mong pagtibayin ang iyong pananalig gaya ng ginto, inaanyayahan ka namin sumali sa aming libreng fellowship tuwing 7:30 ng gabi upang sama-samang pag-aralan ang salita ng Diyos. Pagpalain ka nawa ng Diyos at palakasin ang iyong pananalig sa bawat pagsubok.